Sa matagumpay na plebisito sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, makakausap po natin sa linya ng telepono si BARMM Member of the Parliament, Mohammad Kelie Antao. Magandang gabi po, Ginoong Antao. Si Dominic Almelor po ito.
Magandang gabi rin po, Dominic, at sa lahat ng ating tagapakinig sa ating pong programa sa PTV po. Magandang
Sir, mahigit 81% po ang voter turnout para sa plebisito na ito. Ano po ba ang pahiwatig nito, sir?
Yun din ang palagi natin sinasabi noon na itong plebisito na ito ay excited ang bawat mamamayan ng Bangsamoro at gustong-gusto nila mangyari. So ito na po ang resulta, yung kagustuhan ng ating mga kababayan na magkaroon na ng sariling munisipyo.
Sir, ano po ang implikasyon ng pagdaragdag ng walong bayan sa BARMM pagdating sa budget, politika at iba pa, sir?
Yung dito 63 barangay, iba kasi ito kasi sumama kami sa BARMM ng barangay lang, wala kaming munisipyo. So kailangan talaga magkaroon ng munisipyo dahil sa local government unit, wala po kaming yung mga barangay namin ay wala pong local government unit na kanilang mapuntahan o di kaya masubmitan sa lahat ng kanilang mga kailangan. So kaya po kailangan na kailangan dahil wala pong local government unit. Alam natin na ang local government unit ay mula sa barangay, municipal at province. So naiiba itong special geographic area 63 barangay dahil mga barangay lang ang nakasama sa BARMM. So kailangan talaga magkaroon ng munisipyo.
So in terms po ng delivery ng mga services, mas maaasahan po ba natin na maibibigay na ito ng mas mabilis sa inyong mga residente dyan sa BARMM?
Tama po yun, tama po yun. Dahil mayroon na pong sariling local government unit itong mga barangay na ito.
Sir, matapos po itong plebisito, ano na po ang mga plano kaugnay sa pagbuo ng mga bagong munisipyo sa BARMM?
Susunod na po, tulad bukas po ay ito-turn over po namin sa ating mga Chief Minister itong resulta. So diyan na po nakasalalay sa kanya yung pag-appoint ng mga OIC mayors, mga vice mayors at mga councilors. So yun po ang inaasahan natin na hindi magtagal ay mag-appoint na sila ng mga OIC local officials.
Alright, maraming salamat po, BARMM Member of the Parliament, Mohammad Kelie Antao. Magandang gabi po, sir.